So good day guys, welcome to another episode to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to click and subscribe para updated kayo sa mga videos ko. For today's episode guys, nandito ako ngayon sa Pacific Mall Lucena na kung saan ang tatlong fast food chain na nagsiserve ng palabok. So ano pang hinihintay natin? Tara na, umpisa na natin. Okay, so guys, nandito ako ngayon sa first destination, ang Buddy's Restaurant. Tara na, pasok na tayo. Okay. So guys, nandito ako ngayon sa Buddy's. So ito yung kanilang palabok. So guys, tingnan nyo guys, meron siyang tokwa, tapos ito, yung maliit na hipon, tawag yata dito hibi, tapos may chicharon, tapos ayan, may tinapa, tsaka yung sauce, at syempre, ang boiled egg. Tapos yung noodles nila guys, kasi ko, medyo malaki yung ano nila, yung noodles nila. So tikman na natin. Lagyan natin muna ng kalamansi. So haluin natin muna siya.
Mekos, mekos mo na yan from top to bottom to
So try natin siya. Hirap putulin. Cheers. Sarap guys. So naglalaban yung lasa nung tinapa at saka nung chicharon kasi may konting alat yung chicharon. So try ko yung kanilang tokwa, di ko kasi natikman kanina. May konting lasa din yung tokwa guys. Tsaka ito, di ko alam kung ano. Pusit pala ito guys. Masarap siya guys. Tama lang, swak lang yung lasa niya. Yung sauce, yung tinapa, tsaka yung chicharon. So kung i-rate ko to guys, out of 10, bigyan ko siya ng 9. So try ko pa isa pa. Cheers. Ilang ano, boiled egg. So guys, natapos na tayo sa first stop natin dito sa Buddy's. So doon naman tayo sa second destination. Tara na. So guys, nandito naman tayo sa second destination, ang Jollibee. Tara na, pasok na tayo. So guys, binigyan na ako ng number. So waiting pa daw kami. Siguro mga 10 to 15 minutes daw. So ganun katagal pala nila gagawin pala yung ano, yung palabok. So hintayin lang natin guys.
Okay. So guys, ito naman yung palabok ng Jollibee. So meron silang, ayan, may hipon, tapos may chicharon, and then ito, parang adobo yata to guys. At saka boiled egg. Tapos guys, mapapansin nyo, yung kanilang noodles, yung maliliit. Okay. So paano? Tikman na natin.
Tikman na natin.
Natin muna siya ng kalamansi guys. Try na natin.
Mekos mekos mo na yan from top to bottom, tornado mo na yan, no problem.
Okay. Try natin guys. Cheers. So guys, masarap yung ano niya, yung kanyang pagkapalabok. Pero medyo matabang lang siya ng kaunti. So kung i-rate ko ito guys, out of 10, bigyan natin siya ng 7. So guys, natapos na ako dito sa Jollibee, ang ating second destination. So punta na tayo sa third destination natin. Let's go! So guys, nandito ako ngayon sa third destination, ang Mang Inasal. Tara na, pasok na tayo. So guys, nakapasok na kami sa loob. And bigyan na kami ng pwesto. So dahil Sunday ngayon guys, medyo mahirap talaga makakuha talaga ng pwesto talaga dito. So dahil kasi family day, may mga activities. So ayan, punong-puno ngayon ng Mang Inasal dito sa Pacific Mall. Okay, so nakaupo na ako ngayon dito. So inantay ko pa rin yung aking order. So sabi kasi sa akin is 30 minutes. So 10 minutes yung nakakalipas, so meron pang 20 minutes na remaining. So mamaya pakita ko na sa inyo kung ano man yung hitsura ng palabok dito sa Mang Inasal. So guys, nandito na kami ngayon sa Mang Inasal. So ito yung kanilang palabok. Okay? So mapapansin nyo guys, ito yung sauce, ito yung chicharon. Tapos guys, di ko rin alam kung parang adobo ba siya or kung ano ito. At meron din siyang boiled egg. Okay. So guys, saka yung noodles niya, papansin niyo, manipisin yung noodles niya. Parang may similarity siya kay Jollibee. Okay, so i-try na natin guys. Bigyan natin muna siya ng kalamansi. So try natin guys. Cheers. Yup.
Yung ano niya, yung noodles niya, medyo basa siya masyado, ano. Pero yung sauce, overall, yung lasa niya, masarap siya. Kahit walang ano, kahit walang hipon, kahit wala yung ibang condiments nila. Okay. So, masarap naman siya. So, kung i-rate ko to guys, ang kanilang palabok ng Mang Inasal, out of 10, bigyan natin sila ng 8. So, try ko pa ng isa pa. So guys, natapos na kami doon sa tatlong fast food chain na nagsiserve dito ng palabok dito sa loob ng Pacific Mall Lucena. So guys, sa tatlong fast food chain na pinuntahan ko, comment below guys kung alin ang masarap at kung alin ang nagustuhan ninyo. At guys, huwag niyo rin kalimutan i-share kung taga saan kayo para alam ko naman kung saan umabot ang video nito. So guys, maraming maraming salamat muli sa inyong panood ng aking video and don't forget to click and subscribe para update kayo sa mga videos ko. At syempre, huwag niyo rin kalimutan i-share. So guys, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe and stay healthy.